Yes, Attorney Claire, nakakalungkot nga ano sa mga international na mga test. Tayo ay mababa kahit na dun sa mga findings ng World Health Organization, UNICEF, ay talagang ano no, nagkaroon talaga tayo ng mga learning gaps tsaka mga problema talaga. So, isa siguro sa naging problema no, yung curriculum. Kasi under the K-12 program, so yung problem, yung curriculum natin ay very congested. Tapos walang focus. Tapos yung maraming mga tinanggal na mga subject na mga importanteng subject at marami rin namang mga naidagdag na ano no, na nakakapag-congest doon sa mga subject. Pangalawa no, yung sanang kalagayan ng ating mga teachers. Pinakamahalaga kasi ang mga teachers sa eskwelahan ano, kung wala, kung more than the equipments, mga laboratory, ano na yan, pinakamahalaga si teacher na dapat na nag-i-invest ang gobyerno para sa ating mga teachers. Pangatlo, yung mga infra. Marami tayong mga eskwelahan ng mga nasira, mga rooms na kulang, na dapat ay ang mga estudyante natin ano kasi nagiging siksikan sa mga classroom. So dapat may tamang class size. So yun yung mga ilan nating mga problema na na-encounter dito sa education sector.